Eto na nga pala ang day two. Simula nung tinanim at diligan natin si Grasshead Dami. Nagtataka nga ako ano kayang kulang. Isang buong araw na siya nadiligan at nakalagay sa paso. Pero bakit ganon? Di katiting na damo, wala man lang tumubo kahit isa. Napapaisip tuloy ako ano bang maling nagawa ko. Hanggang sa meron nagsabi, hindi po yan nilalagay sa paso. Binababad po yan sa tubig. Hindi yan ganyan alagaan. Hindi yan tinatanim sa paso. Kuya Dugs, ba sa inyo po talaga? At dapat nasa mababang paso at walang lupa. Hindi po dapat yan nilalagay sa lupa. Sa maraming tubig lang. Mabuti na lang at maraming nagturo sa akin. Mali pala ang mga nagawa ko kaya pala walang tumutubong damo kay Grasshead Dami. Unang-unang nagawa ko, inilagay ko siya sa paso na may lupa na dapat ay hindi. Sobrang mali pala yun kaya inalis ko na siya sa lupa at binalik ko na rin yung paso kung saan ko to kinuha. Nung binalik ko tong si Grasshead Dami, meron na kasamang plato. Diyan lang pala dapat nakalagay. Lalagyan lang natin ng konting tubig tapos ipapatong natin dito si Grasshead Dami.
Dapat nilulublob mo muna ng four hours para mabilis tumubo.
Mabuti na nga lang nagtanong ako. Bukod sa dilig, kailangan pala ay nakababad mismo ng apat na oras. Sobrang tagal nun kaya kumuha na ako ng batya at nalagyan ko ng tubig. Bago ko nga pala ilagay ito si Grasshead Dami, kailangan kong tandaan yung oras. Dahil umaga-umaga pala ngayon, nine ten pa lang ng umaga. Magdagdag tayo ng apat na oras, dapat alauna tapos na. Eto na nga at susubukan ko na ibabad si Grasshead Dami. Akala ko kasi ulo lang ang kailangan mabasa. Lahat pala, ang kaso lang nung binatawan ko na siya sa tubig, di naman siya lumubog, umangat lang siya. Yung katawan lang niya ang basa, yung ulo parang hindi nababasa. Eh yung ulo pa naman kailangan mabasa, di ba? Kaya naman sinubukan kong baliktarin para mabasa yung ulo. Ang kaso imbes na lumubog, lumulutang talaga siya. Siguro ganito talaga, hayaan ko lang muna at baka mamaya unti-unti na mabasa lahat. Sinama ko na rin pala yung lagayan, baka mawala. Bale, babalikan ko siya after four hours. Habang hinihintay ko maghapon, kakain muna ako ng breakfast. Niluluto pala ni Mama si Kenchi at saka si Adobo. Bali, ang luto pala namin kay Kenchi ay fried chicken. Ang luto naman namin kay Adobo ay tinola. Balak nga sana namin sa pesta pa sila lutuin. Kaso masyado matagal pa ang September, kaya ngayon na namin sila niluto. Medyo maulan din kasi ngayon at hindi kami makalabas. Kaya wala kaming choice. Grabe, sobrang sarap nga kasi fresh na fresh. Shade ko nga eh pati buto. After four hours, alauna na nga pala to ng hapon. Binalikan ko na si Grasshead Dami. Pagkita ko nga ay nakalutang pa rin talaga siya. Pero nung nakita ko, basa na rin naman yung ulo niya. Hindi nga lang kasing basa tulad ng katawan. Pero bakit ganun? four hours na siya nakababad. Wala pa rin tumutubong buhok sa kanya. Wala pa rin tumutubong damo. Naisip ko na lang, baka kailangan din siyang ibabad sa araw. Naisip ko rin siya ibabad sa araw. Ang problema lang kung saan. Kasi yung araw dito lang sa lupa nakatapat. Natatakot naman ako na sa lapag ko lang ilalagay. Baka kasi mamaya kainin din ng pusa o masira. Kaya naman wala na ako naisip na choice. Ilalagay ko na lang siya sa bubong namin. Mababa lang naman yung bubong namin kaya inakyat ko na. Mas safe din kasi dito, hindi abot ng mga pusa. Pero nung ilalagay ko na kasi Grasshead Dami sa bubong namin, eh masyado namang malayo yung araw. Kaya ako naman umakyat sa bubong namin dahil natatakot ako. Okay naman sana dito, hindi abot ng pusa kaso sobrang layo nga nung araw. Buti na lang nakita ko yung kalahating side na bubong namin. Meron kasi nung pa sobrang yero. Diyan ko na nga lang pala ilalagay at hindi ko na kailangan umakyat. Kumuha lang pala ako ng upuan ko para tungtungan. At saktong-sakto kasi doon salong-salon niya yung araw. At mas lalo safe na safe sa pusa dahil sobrang init dito. Saka di ba parang halaman lang din naman talaga. Katapos kong madiligan o mababad sa tubig, syempre kailangan din nila maarawan. Bali halos one thirty nga pala to ng hapon. Para siguradong tutubuan siya ng damo, iwanan ko siya dito buong maghapon. Hindi rin naman siya mahuhulog kahit hanginin. Kasi nga sobrang bigat niya dahil punong-puno siya ng tubig. Kaya ayan, dyan muna si Grasshead Dami buong maghapon. Babalikan ko na lang siya kapag wala ng araw. Matutulog muna ako ng apat na o limang oras. Fast forward, six fifteen na ng hapon. Kagigising ko lang at wala ng araw. Oras na para balikan ko si Grasshead Dami. Excited na ako makita siya. Alam niyo ba, habang naglalakad ako, hindi ako tumitingin sa kanya. Titingnan ko nga kung mayroong pagbabago. Kaya naman kukunin ko siya, tititigan ko na malapitan. Kaso nung paghawak ko, parang nararamdaman ko parang sobrang smooth pa rin. Naarawan ko na siya maghapon pero wala pa rin tumutubo kasi sobrang liit na damo. Pakiramdam ko tuloy, nasasayang lang yung effort ko. Naisip ko na lang na bigyan ko pa to ng isang chance. Hindi pa naman tapos ang buong araw. Kaya hindi ako susuko. Itong maliit na plato nga pala niya, nalagyan ko ng tubig. At pinatong ko na nga lang pala ulit dito sa grass head dummy. Balik kinabukasan ng day three, tsaka natin siya babalik. Sa ngayon, yan lang muna. Thanks for watching. Bye-bye! Ay, wala talaga.
Yeah!